Matapos ang 3 linggong paghahanap, natagpuan na ang bangkay ng tatlong mga lalaki sa Barangay Nabunda, Shariff Saydona Mustapha, Maguindanao del Sur nitong Biyernes ng umaga. Ito ang kinumpirma ni PNP BARMM spokesperson Lieutenant Colonel Jopy Ventura. Ang mga ito ay sina John Luis Olarte, Jerry Olarte at Ronald Alumno, pawang mga nasa hustong gulang at residente ng Calatagan, Batangas. Mismong ang kaanak ng mga biktima ang kumilala sa kanila matapos mahukay sa rubber plantation sa nasabing lugar ang kanilang mga bangkay matapos magsumbong sa mga otoridad ang mga residente dahil sa masangsang na amoy. Nasa 20 araw ng missing ang mga ito matapos mag-deliver ng kambing sa bayan ng Mamasapano hanggang sa hindi na makontak ng kanilang kaanak. Ayon kay Ventura, inaalam pa nila kung paano nakarating sa lugar ang bangkay ng mga ito. Nakagapos pa ang kanilang mga kamay nang sila ay mahukay. Inaalam pa ng PNP ang motibo ng krimen at nakikipag-ugnayan na rin sa may-ari ng naturang lupain. Drema Kitayan Bravo, NDBC, Bida, Balita.